Ma, ano ulam? <laughs> Okay, dara mga idol lagi, kadako. Mos nagwanggol.
Ina, ina, ina. Ina, ina, ina. Ina.
Okay.
Agoy, huli. Ano?
<laughs> Shout out sa mga kupal dyan.
May <laughs>
Ma, ano ulam? <laughs>
Katawa nervi, madamay taning kalaking nervi mga idol, matukhang mga kata.
Nay, gana dra.
<laughs> Ayan, magandang ano ulit sa inyo dyan.
Ay, gana dra.
Magandang umaga po ulit sa inyo dyan mga idol, no? Bali, na-update ko sa aso mga idol, hindi na hindi ko na nakita ulit mga idol.
Nagtete, la YouTube na mo.
Saldo Litla ay Saldo Official.
Yun na nga. Yung sabi ko sa inyo, mangunguha kami ng kuray.
Pero gamitan ng
Pangulam namin. Manguha lang kami ngayon mga idol ng kuray. Kahit ano no, na pwedeng pangulam.
Shout out sa mga kabataan dyan.
Mamayang ano pa. Agi, tara oh.
Ma, ano ulam?
Oo.
<laughs>
Kuray yung ulam namin ngayon ma.
Kuray yung ulam namin ngayon, ma.
<laughs>
Manguha kami ng kuray, mga idol.
Shout out ko na mga kabataan dyan ng yutan at sudan lah. Napaka ano na dito, napakasukal. Tingin te.
N G na ba? N G.
Tingin tingin dyan. Ay, dara mo yo. Okay, dali arasyon ni manggawas eh.
Abda bago.
Ha? Daming butas no.
Hmm.
Oo. Ato tapi ka sagi.
Ito sa dito.
Basta i-update ko po kayo ulit mga idol sa ano no, doon sa aso. Pag sakaling nagkaroon ako ng balita mga idol no. Grabe, napakasukal dito.
Eh, kuha niya, eh, ano, ano. Balak kaming magawa ng ano.
Oh.
Yan mga idol.
Puno. Uy. May exit mga idol. Para may tumunog. Asa na dito yung tingin? Dito no. Nandito yung tumunog eh. Karugtong siguro ito mga idol. Puno. Kulang pag kinintos ka balde mga idol.
Yan mga idol. No. Videohan natin si Kuya May May mga idol. May ano siya. Nakita ang butas ba?
Wala naman niya.
Keyboard sa. Bumubula mga idol. Baka may laman to mga idol. Yan o. Bumubula ba? Puno siya agad. Bumubula tapos puno siya agad. Basin lang.
Ano? Ano?
Meron.
Agi dah dali agi. <laughs> Dali ay. Dali dali ara gawas.
Ang liit.
Ah. <laughs> Gamay lah. Sakto ra po ni. <laughs> Madara na eh, ug kaon. Grabe mga idol. Ano nyo? Grabe.
Anong ulam? Ito, kagang.
Goods na rin ito mga idol, pang ulam ba? Kubkub na ito mamaya mga idol. So mga idol, video natin si Kuya Melvin mga idol. Baka may ano ba? May laman yung butas.
Ano yung bigok? Parang ayaw talaga siguro ito nitong lumabas. Ah, bumubula na mga idol ba? Hindi lagi mo gawas. Ah, madana na yun. Pag walang iba, madala na yan. Puno na siya mga idol. Hindi pa rin siya lumalabas, no? Ang ganda pa naman ng putik namin ngayon, no? Yung muy muy, baka may parang ayon talaga yung kagang kay Muy Muy ba?
Wala pa ito mga idol. Bilis lang yung mga idol.
<laughs> Sirit mga idol.
Yan mga idol. Iwas na yung Kuya mo yung ano, yung putik.
Lumabas yung sa akin doon mga idol.
Ay, nai naikonyo eh.
Yung sugang. Baka dito lalabas. Lalabas natin. Ito mga idol.
Tara, tara.
Ala!
Ah! Grabe, swerte.
<laughs> Grabe mo mga idol. Mag-iitan kayo mga idol.
<laughs>
<laughs> Dalawa na. Oh.
Grabe ko swerte mga idol ay.
Mag-iitan kayo mga idol. <laughs> Wala, bilib ta mga idol, bilib.
<laughs>
Kagaling manguray. <laughs> Masyadong banggiitan. Ano ito, ito nang gawas.
Gi, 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 kunin ko na. Kunin ko na. Gi. Gi, nene. Kota dito.
Ano na yun?
Ay, migawas kuan na.
Gawas?
Oh, na kuan ay ikaw ay. Gi, gi, gi ba.
Stikas.
Gi, kuan ni ba? Dara makita na na.
Na day sumpay dia.
Daray, daray.
Tara na.
Ah, ipakoti sa kuya. Una. Uy, gamon. Kagang, kagang guro ni. Kagang, ay, ay,
Kagang.
<laughs> Tulo na.
<laughs> Ah, grabe.
Sabi niya. Tatag yo.
Magbibilis sila manghuli mga idol.
Grabe mga idol, swerte mga idol.
Wala ko di ka mo
<laughs> Dali yuk. Grabe. <laughs> Swerte ah, garo ni.
Kagang asan?
Gagang.
Kagang.
Oh, kagang.
Mau mana sumpay di na itong kwarto.
Good sa na eh, lamian na anak pa na eh.
Tatlo na mga idol.
Grabe. <laughs> Grabe pulo koyo.
Bago pa lang. <laughs> Kinamay lang idol, wala nang ano. Wala nang bu bu bu. Dali ay po kasi.
Yangan mga idol. Ano mga idol ah. Goods na rin yan mga idol.
Instant ulam na mga idol.
Instant ulam na. Mas mahirap pa naman talian yung kuray kaysa sa alimango. Kasi masyadong ano ba? Masyadong magalaw yung pansipit. Grabe nila mga idol eh. Ako siruhan man ko mga idol. Ala, natanggal lagi bang. Hindi ako masyadong marunong magtali sa kuray. Ay, nga nila siya yung bukangan no.
Yun mga idol, naghanap pa sila ng butas mga idol.
Dinudukot lang ni Kuyo mga idol. Ah, ganyan na lang. Murag Christmas tree. <laughs> Kagang gidi ay. Baby, baby kagang.
La Yan lang kuya.
<laughs> Ha?
<laughs> Yan kuya.
Dinukot lang. Ah. Mga baby kagang maningkwa ni Kuyo mga idol.
Pero grabe na kami ano na mga idol.
Kami ani lagyan ng buko ba? Yun yung balak namin, lagyan namin ng buko.
Mm.
Tapos ano bagataan.
Ito mga idol. Parang ano lang. <laughs>
Ay di, may kubag tayo doon lang. Ang hirap talian, mali, ano lang, yung iba siya sa alimango mga idol.
Mm. Yun mga idol, may nakita si Kuyang Alimango mga idol.
Alimango to. Kinagat ako eh. <laughs> Alimango yung kinagat ako.
Eh. Eh. <laughs>
Sakit mga idol. Ano?
Ah, sige.
<laughs> Oh, dahanan ni mga idol.
<laughs>
Ay, bagulan. <laughs> Bagulan di mga idol. Kala ko alimango. Sus.
Good na na.
Good na ni mga idol.
Pang-inunan. Alimango.
Bagulan.
Ah, mayroon na, bagulan. <laughs> Grabe ka.
Bagulan dahil binog alimango.
Na, nadulas ako kanina mga idol. Grabe mga idol ba. Hamog sudlanan ko.
Kanang gitabunan mo?
Hmm?
Mga idol.
Sirit maglapok. Ay. Ubas man. Ano tani, retired na tani trabaho ang mga idol. Grabe. Hup-hup mag-agi. Ayun. Siya eh. Tako ba? Tako eh. Asa ka ang dapita mga idol? Iba sa ba?
Lami untag makakuha patag kati sa manglaw eh. Lami ang mga ate. Mamino.
Mga idol, hindi ano. Hindi lumabas mga idol. Nagpabungol-bungol siya sa ilaw.
Taas, taas, taas o gutong. Kahit ano yung madaanan mga idol. Dala lang oh. May ano dito mga idol oh. Hanghang mga idol ba. Nakadikit sa ano. Sa dami oh. Oh lang, daghana lang. Sud lang oh, balde lang. Ilagay mo dyan sa balde. Harapin yung laman nito mga idol. Pangdagdag na rin sa ano no. Na nakuha namin. Hanghang. Hanghang ba? Doon sila may may. Naghahanap pa kami ng ano. Ng butas ng kuray mga idol. Ah, bumaba lang kami sa bakawan ba. Uh. Pag wala talaga tong ibang makuha mga idol, alimango ay ano talaga. Bagungon. Di bagungon ito, madadamay na naman. Doon kanina may nadaanan kami butas doon no. Sa side ba? Babaw no. May susubukan si Muy Muy mga idol oh. Asa ka hoya? Aure, kani kani? May dadaanan kami. Ay, dito pala siya mga idol oh.
Dili mo oy.
Ay, na, eh, dere yo, nasa taas yo. Tara. Subukan din namin yan mga idol. Makalalabas pa. Ito. Naitambling to kanina. <laughs> Lubot mga idol. <laughs> Tumalo, tumawid siya sa ano ba? Sapa. <laughs> Na-slide. Oo, yan nervyo mga idol. Ito, subukan lang to ni Muy Muy. Kasi hinukay na siya mga idol. Yan o. Hinukay siya. Kaso, hindi siguro nakuha ba? Lumabas. Ewan ko, kuray ba to? Alimango. Parang bakas ng alimango. Murag ni alimango mo eh. Murag alimango, murag kuray. Depende na yan kung anong lalabas mo idol.
Iya, lapok ko.
Ya.
Hindi niya lumot.
Hmm. Magkarugtong lang yan eh. Ah, labas eh. Ah, dito yan lalabas sa kabila ba? Puno mga idol. Grabe pa naman si Muy Muy pag nanguray mga idol, labas agad. Dito yung exit niya no.
Para siyang ano, para siyang alimango din kasi yung ba, wala.
Sige, limang pa na ya. Babaw na ba?
Wala pa man tayo dala singkaw ba.
Oo to.
Na.
Dito.
Iwan ko lang kung lalabas ito mga idol. Abang-abangan lang siguro nila kuya, no. Subukan lang namin yung nasa taas. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Agoy, huli. <laughs> Agoy, kyo. Oh.
Nasiyo. Wala lang yung bangin no.
Ito kaya isa mo eh.
Asa? O kana.
Baka meron to ba?
Oh, ito ay labo.
Grabe ang laki mga idol ba.
Bago pa naman yung ano. Ano tayo. Tapos kami kalabungag suot mga idol. Ang hunting sa kagang. Ito dito lalabas pa.
Ay, pindot na.
Dako-dako din mga idol. Yun mga idol. Ako yung ano, nag-video si, si Kuya Melvin nagnguha ng ano, bangogon, bagongon mga idol ba, pangkilaw mamaya mga idol. Yun mga idol.
Ito kabila na.
Kaya nang pa ng putik si Kuya Maymoy. Ito yung butas mga idol. Sana may laman.
Puno na
O pa ay. Wala pa. Gamay na kuwang. Yan mga idol, binuhusan Kuya Maymoy yung putik.
Um,
Okay, dara mga idol lagi! Kadako! Ha, gawas dito, lumos na guanggol.
dire, dire, dire. Atis ko.
Ya, tara ya. Di balik ya.
Kuya, kuya. Balik mo bang ito?
Grabe mga idol, ang swerte-swerte mga idol. Gawas dito eh. Naya, tako ala ba? I kitako mga idol. <laughs>
Hindi ito mga idol, yung binuhusan ni Moymoy, hindi pa lumabas, no. Di ba? May binuhusan siya dun sa kabila. Palalabas na yan mga idol.
Taas sa garbo ng bataan.
<laughs> Ano da?
Panggawas. Ah, di juga ma.
Baka ano pa? Baka hindi pa namuhi mga idol ba? <laughs> Yung hindi pa oras ng ano, labas. Kaya hindi pa sila lumabas mga idol. Ah, na tubig suod.
Ah.
Na tubig suod bangag.
Ato yo. Katumag na dito.
Musir ito dagan niyo.
Asa?
Ito ba?
Oo. Oh. Umi ara ba lapok eh. Ang ganda sana ng putik mga idol ba? Ano talaga, yung malabnaw. Ay yung ano talaga, malapot na malapot ba? Parang walang balak na lalabas yung dalawa mga idol. Yan o. Gumagalaw lang yung putik ba? Ah, siguro pag hindi ito lalabas, okay na siguro yung nahuli nakuha namin. No? May bagungon naman mga idol. Madami-dami din yung bagungon ko na nakuha no. Yung kuray. Mad ano sana, naka-anim na yun no. Kaso maliliit yung iba ba. Yung malaki lang kanina yung nahuli mo no. Yun lang yung ano mga idol. Ito sana malalaki sana to. Kaso ayaw lang lumabas mga idol. Ah, pakita ko lang sa inyo ulit dun sa bahay siguro mga idol pag ando na kami. Kasi lulutuin namin yun para sa tanghalian no. Ito, dito na kami sa bahay mga idol. Ito po yung lahat ng nahuli namin. Yan yung bagungon na sinasabi ko. Paliw ra ko buboyo. Yung bagungon mga idol, kilaw na namo mga idol. Uh, tumbling nagkagang. Ah, yung kuray bukod namin. Si akyat ba? Maura dyan nila ko dakong kaganga.
Ito lang.
<laughs> Ito yung last mga idol ba? Yan. Uh, may maniit. Tapos bagulan. Ah.
Sus na may pagdagko eh.
Mm, kung malalaki ba ito mga idol, ang dami. Yan, maliliit lang talaga. Pero ulam na din yan.
Sarap na nilagyan.
Mm, ito, kilaw ni na mo mga idol. Mapamukatilag kinilaw nino.
Ano pa?
Subok kami kilaw nito mga idol.
Hindi ba siya?
Di. Buak ko na siya.
Hindi mo na okay
Kinilaw na bagungon tirada no. Siguro pa-part two namin ito mga idol. Pag ganahan sila mag part two. Kung hindi na, hindi na siguro. <laughs> Ayan na. Bali ano yan, anim na, ay limang kuray.
Unya mga hapon na po na mga ko kanya parisag kon ba?
Dalawang, oh, dalawang maniit mga idol.
Nalusak.
Magsaing kami ng saging, ipapares dito sa bagungon. Mamaya na siguro mga bandang alas tres no, hapon ba. Yan, mamaya pa ulit mga idol ha, sa ano natin, sa gagawin natin. Basta ito, kikilawin natin ito mga idol.